Naiwan ang susi ni Dr. Robert sa loob ng kanyang sasakyan kaya naman bumalik muna siya sa ospital at doon nag-usap sila ni Dr. Enriquez. Dito'y natanong nga ni Dr. Robert kay Dr. Enriquez kung kumusta ba ang kanilang first year surgical residents. Ayon nga kay Dr. Enriquez ay okay naman ang kanilang first batch, magaling. Dagdag pa nga ni Dr. Enriquez na magaling nga dito ang kanilang neuro resident na si Dr. Santos. Kahit bata pa nga si Dr. Santos ay willing ito ma-learn at willing to adapt. Madaling turuan daw umano si Dr. Santos. Ngunit pumalag dito si Dr. Robert. Anya ay bata pa nga si Dr. Santos at pabida-bida nga raw ito. Ngunit sambat naman ni Dr. Enriquez ay minsan rin niyang pinagdududahan ang capabilities ni Dr. Santos pero binigyan niya ito ng tsansa. Kaya naman humingi ng tsansa si Dr. Enriquez kay Dr. Robert na patunayan nga kung gaano kahusay si Dr. Santos. Dagdag pa nga ni Dr. Enriquez, maswerte ang ospital dahil mabait at mahusay si Dr. Santos. Samantala, nang nalibot na nga sa mga rooms si Dr. Enriquez at Dr. Santos, ay mayroon ngang pasyente na gusto na nga ma-discharge. Nang aasikasuhin na sana ni Dr. Santos ang isang lalaki upang ma-discharge ay biglang sumakit nga ang ulo nito. Kaya naman napagpasyahan ni Dr. Santos na magsagawa muli ng panibagong test. Ang test na sasagawa ni Dr. Santos, ito ay tinatawag na lumbar tap sa spinal tap. Itong proseso na ito ay para malaman nga kung bakit masakit ang ulo at kukuha si Dr. Santos ng fluid. Ngunit ang di naman alam ni Dr. Santos habang isinagawa nga ang kanyang pagkuha ng fluid ay nakatingin pala sa kanya si Dr. Robert. Nang makakuha nga ng fluid si Dr. Santos ay dito napagtanto niya na pumutok nga ang aneurysm ng pasyente. Sandali pa ipinatawag nga ni Dr. Robert si Dr. Santos at pinagalitan nito sa harap ng maraming tao. Sobra naman ang hiya ni Dr. Santos ngunit pinaglaban ni Santos kung anong sa tingin niya ay tama at upang maligtas nga ang pasyente. Humingi ng tawad si Dr. Santos kay Dr. Enriquez pero sinabihan ni Dr. Enriquez si Santos na sa medical director humingi ng tawad na si Dr. Tanya. Nang magkaharap na nga si Dr. Robert, Dr. Enriquez at Dr. Santos, ay ito ang naging salaysay ni Dr. Enriquez. Give her another chance. You may leave now. Ito ang naging sagot ni Dr. Robert. Ngunit inakala ni Santos na tinanggal na siya kaya kukunin lang daw umano niya ang mga gamit niya. Pero ang to leave pala na sinasabi ni Dr. Robert ay get back to work. Kaya naman nag-uumapaw naman ang saya ni Dr. Santos at pasasalamat kay Dr. Robert. Samantala sa likod nga ng mga pinagdadaanan ni Dr. Santos sa ospital, habang si Lynette naman at si Michael ay parang nagkakadevelopan naman. Samantala si Michael may transa kaya sa puso ni Lynette. Sa kabilang banda naman makikita ni Zoe si Dr. Santos at Dr. Luke na magkasama kaya kukumprontahin ni Zoe si Luke upang tanungin kung may gusto ba ito kay Santos at oo naman ang magiging sagot ni Luke. Kaya naman magdudulot ito ng malaking apoy sa puso ni Zoe. Samantala muli na namang magkakasagutan si Santos at si Dr. Robert dahil sa sobrang emotionally attached na ni Dr. Santos sa mga pasyente nito at hindi naman inaasahan ni Dr. Robert ang magiging sagot dito ni Santos. Abangan yan sa ating susunod na uploads, kaya naman kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para palagi kang updated sa aking susunod na uploads. Thank you for watching!